Hello guys, kumusta kayong lahat? Long time no see. <laughs> Ayan guys, oh, yung nagkakalkal sa ano ko, mga tanim, yan yung manok na yan, yan. Tatakbuhan eh. Yung mga bagong silip pa lang ngayon guys, please subscribe. Saka like, pwede nyo i-share yung aking video. Okay guys. Tingin-tingin tayo sa dadaanan, baka may ahas. O baka mayroong tumalon na ahas. Galing sa mga puno o niyog. Thank you sa mga bagong subscriber ko. Thank you sa mga nagko-comment. Thank you, thank you. Okay guys, kinukumusta ko yung aking mga tanim. Tanim, na ano bang tanim ko? <laughs> Kamuting kahoy. Para tuloy akong naaano. Tawag ito, yung parang kinakabahan na iwan. Di maintindihan kasi nga baka sabi ko eh, may bumagsak na ano, na ahas, baka may tumalon dito sa mga puno ng niyog. Para ako nag-aalangan. Yung aking ano, nag-iisa ang upo, oh. Nag-iisa ang upo. Wala pa rin katapusan yung ano, wala pa rin katapusan yung ano, yung manok, kakakalkal, ito pa rin. Oh, yung aking ano, yung mayroong binabalik-balikan talaga kalkalin ito. Ito dito, yung sa may luya. So, binabalik-balikan talaga kalkalin. Na talagang mga manok. Tingnan guys, oh. Nasira, oh. Siguro ano dito. Yan ng manok. O kaya aso. Ay, naputol. Ayusin ko, guys, ayusin ko. Yung balag, balag ng aking ano sa kamote. Ayusin ko.
Bahay ng langgam. Yung hamtik. Ayan, oh. Ayan. Tsaka yung isa yan doon, doon. Yan, oh. Ayan, yung puti na yan. Ayan. Eh, pag naano ka dyan, eh, talagang pag ano ganyan mga langgam na yan. Laki na ng bahay nila, oh. Yung mga dahon, ayan, pinag-ano-ano nila, oh. Yung puti, oh. Ano lang, ano bahay, oh. Parang siyang ano, mayroong yung puti, yung dumidikit sa dahon. Katulad nun, oh. Asa na? Para siyang lambat. <laughs> Ay, langgam na yan.
Nasa ibabaw ng puno. Mahirap na mag-ano sa mga kahoy-kahoy eh. Sumuong eh. Kasi baka may ahas eh. Katulad yung dito sa may puno ng niyog na bigla na lang bumagsak. Guys, itong kamuting kahoy, ano na, natumba na. Eh, mukhang naputol na dito yung ano. Tanggalin na lang natin to. Ang haba, guys, pero ang liit. Ilalaki pa ata to eh. Ay, putol. Ito yung kanyang kaputol. Ayan. Ano? Payat. Tutubo pa. Eh, kinuha ko na kasi nga matutumba-tumba na. Ito, oh, lalaki pa sana, oh. Kaya lang payatot. Magtanggal tayo ng damo, guys. Dito tayo magtatanggal sa may lilim. Kasi doon mainit eh, may araw. Dito may lilim eh. Dito tayo magtatanggal ng damo.
Butas na yung aking ano, yung aking gloves, oh. Guwantes ang tawag dito. Butas na. Kailangan na makabili na ulit ng bago. Mga butas na eh. Ayan pa. Pahinga muna tayo eh, tanghaling tapat. Pahinga lang, uupo-upo lang muna tayo. Maya na tayo ulit mag-umpisa ng, palipasin natin isang oras. Kasi tanghaling tapat eh. Pag dito sa bukid, hindi ka pwede magtrabaho ng ano, tanghaling tapat. O kaya ay hapon. Dapat alas 5 hanggang alas 6 o ano, hindi pwede na. Kasi nga, hindi natin alam yung mga ating, hindi natin kauri. Sabi nga nila sa mga matatanda eh, pag tanghaling tapat, eh, gaano sila. Baka eh, nagpapahinga na magalaw natin, ganyan. Kaya, ay muna tayo. Pahinga din. Muna. Okay guys, mamaya ulit. Susunog eh.
Ayun guys, at least malinis-linis na yung paligid. Natanggalan ko ng damo. Hindi naman totally lahat eh. Hindi ko na lahat kasi malawak eh. Yung may dito doon sa may balag ko na may upo yun, dyan lang ang hindi ko natanggalan ng damo. Yan lang, yung parte na yan. Eh, maliit na yan dyan. So, susunod na lang yan dyan, guys. Sa susunod na balik ko dito. Yan na lang yan, yung parte na yan, yung may balag na yan sa may upo ko. Yun na lang. Yun, nalinisan ko na. Wala nang damo. Ayan dito. Yung palibot ng ano, itong kubo-kubo. Eh, hindi naman masasabing kubo. Ano lang yan, eh, bubong lang eh. Silungan. Itong silungan ko. Hanggang dito. Yan. Palibot na yan. At least malawak yung aking naanuan, natanggalan ng damo. At sinunog ko na rin. Para hindi na, kasi pag hindi mo sinunog, o hindi mo ibilad sa araw, maiga. Pag umulan, pag ulanin, tumutubo ulit. Nagkakaroon ulit yung ugat ng damo. Kaya tumutubo ulit, nabubuhay. Kaya ginawa ko na lang, sinunog ko na lang. Para at least matagal-tagal bago tumubo dito ulit yung ano, yung damo. Kasi minsan umuulan, umaaraw, umuulan. Ganyan ang nangyayari dito eh. Ulan araw. At least ewan ko na lang. Eh, kahit walang damo eh, pumapasok pa rin yung ahas. Pumapasok pa rin. Eh, nag-aalangan na akong tumapat sa niyog eh. Sa tapat ng niyog, nag-aalangan na ako, mamaya bigla na lang may bumagsak o kaya tumalon.
Nag-aalangan na ako eh. <laughs> Kasi hindi okay lang yung nakikita ko. Yung agad kong nakikita, eh, hindi, galing sa taas, hindi ko makikita pag bumagsak. Eh, malay mo, bumagsak dito sa aking ulo. <laughs> Pag tumapat ako sa puno ng niyog. Adi, lumalayo-layo ako, tapos tumitinga lang muna ako sa puno bago. Siyempre, di ko rin nakikita kasi nataas eh. Okay guys, yun ang ginawa ko. Nag-ano lang ako, naglinis. Naglinis ako sa paligid. Sa paligid, naglinis ako, sinunog ko na, yun lang ginawa ko. Saglit, lalayo lang ako ng konti sa puno, mamaya mayroon ding AHAS. <laughs> Nadadala na ako eh. Dito ko lang tatapusin yung aking munting video-videohan, yung aking munting vlog-vlogan. Yung bagong silip ngayon guys, please subscribe naman, tsaka likes na rin. Pwede nyo i-share yung aking video guys, para kumalat, para naman makilala ang buhay ni Waray. Tsaka para mayroong mag-subscribe, madagdagan yung ating subscriber guys. Okay guys, hanggang dito lang tayo, okay? Kumusta ang buhay nyo? Ito ang aking buhay, ang buhay ni Waray. God bless sa ating lahat. Bye-bye! Yung aking guys, ano, papaya. Ayan o. Iisa ang bunga, mahaba. Meron pang mga bunga, kaya lang naglalaglagan yung iba. Yung aking ano, rambutan. Pinutulan ko ng ano, pinakatalbos dito para magsanga. Hindi siya tumaas nang tumaas. Nag-iisa, puno ng rambutan.